Morning, good morning. Ayan, nagpapatuka tayo ng maraming manok. Ayan, kinukuha niya ang anay. Ay, naku, nag-aaway. Ayan, ayan sila. Oh. Morning, good morning, Mama Eds. Ayan, ang mga manok. Ang kulit ng pusa, oh. Ayan, oh, kinakain niya ang mga anay. Ayan. Pagbigay ng patuka si Ray. Ayan. Ayan. Anak ko, nag-aaway, oh. <laughs> Ang ganda naman nilang tignan. Oo, oh. Ang tawag dyan sa manok na yan ay kaber. Kulay brown ang kanyang itlog. Ayan. Yung aking alagang pusang makulit. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan, si Frankie. <laughs> Ang hagad ng manok, oh. Ayan, oh. Ang hagad na, oh. Oo, oh, ayan na. Ayan na. Ayun, may tuko. Ayun, may tuko. Morning, good morning. Ayan, aking nyog na mababa. Ang daming bunga. Hello, hello. Aking nyog na dwarfs. Good morning, good morning. Mama Eds, good morning. Hello. Ayan. Ang pusa ko. Ayan, tatawag na. Gutom ka na.